Kumpleto sa armas at porma ang mga pulis na ito sa paglusob sa mga kuta umano ng mga kriminal sa Bagong Silang, Caloocan. Unang sinuyod ng tropa ang bahaging ito ng Phase 8 o mas kilala sa tawag na Baluarte. Base sa kanilang natanggap na tip, pugad daw ito ng mga drug addict.
Ngayon po kasi medyo mataas po yung crime statistics po niya. At na kung saan din ay marami po tayong impormasyon na yun nga, yung pong drugs po talaga yung ating pong tinututukan.
Pinasok din ng mga pulis ang mga iskinita sa Luwalhati Road. Maya-maya pa, bit-bit na nila ang tatlong lalaki. Nakuha rin sa mga ito ang mga hinihinalang nakaw na motorsiklo.
Hindi po namin alam kung sino may-ari, sir eh.
Nasita naman sa checkpoint sa Langit Road ang tricycle na ito na wala raw papeles.
May papel po yan, nasa bahay lang po eh. Pinadala lang po sa akin ng ano ko to eh, operator ko yung bisita nila eh.
Suma total, 10 ang nakuna ng droga, 4 na ba na may standing warrant of arrest, 21 motorsiklo din ay hininalang karnap, at 6 na tricycle na walang papeles ang nasamsam. Ayon sa Caloocan PNP, mas dadalas pa ang mga ganitong operasyon laban sa mga kriminal para maiwasan ang mga insidente ng patayan, lalo na't papalapit ang eleksyon. Carlo Castillo, News 5.